Saan ba nagsimula si Zyra Basco? Nagsimula lang naman si Zyra Basco sa pagko-content dito sa TikTok. Then, suddenly, I discover meron palang gantong reality show na kayang tumulong para abutin yung pangarap ko. Pero before TheHouseOfCollab, sino nga ba ako? Si Zyra Basco is a full-time school student lang din talaga na walang ginawa kundi aral, aral, aral. Na kung saan wala din akong time to, to myself. Ang alam ko lang gawin that time is kailangan ko lang maging academic achiever kasi yun yung gusto ng lola ko. Which is for me talaga, all of my life, ang nangyari talaga sa akin is school lang. Pero before that, before ako malulong sa pag-aaral, dumating po na ako sa punto na parang wala akong paki sa mundo. Which is para akong naging spoiled brat na nung hindi pa naghihiwalay yung parents ko, yung family ko, nasa side pa lang ako ng, ng, ng tatay ko or yung dad ko, is ang kilala kong parents ko, yung mommy and daddy ko, which is tatay at nanay ng papa ko. Yun yung kilala kong parents ko kasi sila yung nagpalaki sa akin and to my kuya. Then suddenly, um, may mga changes or mga nangyari because of some reasons na naging dahilan para maghiwalay yung parents ko. Then that time, doon ako napukaw or doon ako nagising sa katotohanan na kailangan ko magising sa realidad na kung saan, in the end of the day, even meron tayong family na masasandalan, kailangan marunong pa rin tayong tumayo sa sarili nating paa. Kaya that time na naghiwalay yung parents ko, sobrang nanibago ako sa life changes ko na parang sanay ako na baby ako, sanay ako na parang lahat ng gusto ko nasusunod, na parang even though wala akong gawin or gawaing bahay, bahay is okay lang. Pero this time, nung naghiwalay yung parents ko, napunta ako sa side ng mama ko, doon nagbago lahat. Lahat ng nakasanayan ko sa side ng tatay ko, kabaliktaran ng nangyayari sa side ng nanay ko. Which is, doon ako, nabu- doon ako namulat na kung saan kailangan mo gawa, gumawa ng gawaing bahay, kung saan kailangan mo maglaba, magsaing, magwalis, or mag-school, or mag-aral. Kasi guys, before talaga, all my grades are passing grades lang, parang seventy, sixty-nine, seventy-three, seventy-five. Parang pag naka-line of eight pa ako or eighty, sobrang saya ko na nun. Pero the time comes na parang I see the value of education, then napu- na-push din ako talaga ng lola ko kasi yung side talaga din ng nanay ko, sobrang academic achiever sila. Na kung saan nung una, na-depress kasi parang hindi ako sanay sa, sa, sa buhay na parang may kasama ako sa kwarto, kasama ko sila sa kwarto, wala akong self-time na parang ang alam ko lang before is maglaro na maglaro, yun lang. Pero the moment na naghiwalay yung parents ko, sobrang bago, sobrang grabe yung binago nun sa buhay ko. Pero at the same time, Sad siya kasi naghiwalay yung parents ko. But the thing is, may mga bagay talagang ginagawa si Lord just for you to teach a lesson talaga. Kaya for me, my teacher talaga in life is my experience. Kasi yung experience ko in life, pag na-share ko rin naman yun sa inyo, grabe din talaga yun na pagdaanan ko. Pero si Zyra Basco, isa lang din naman akong ano, academic achiever na kung saan lumalaban din naman ako sa school namin. Representative ng per section. Ayan, lagi tayong sumasali. Ayan, pa- pageant kumbaga ba. Pagdating sa school ng, ng United Nations, Miss Nutrition, yung mga ganun guys. Buwan ng wika, sumasali tayo sa mga ganyan. Hanggang sa dumating yung time when it comes pandemic, na kung saan nagkaroon tayo ng some lockdowns na hindi tayo pwedeng lumabas ng bahay. Na kung saan, grabe din talaga yung binigay sa aking depression. Na, warning lang to sa mga nanonood na parang, baka ano rin kayo na, naging suicidal person talaga ako that time. Then, kailangan kong humanap ng, ng isang way para ma, para mabago yung, mabago yung pananaw ko na parang, I just want to kill myself na lang or parang feeling ko, pasan ko yung mundo, ganun. Kasi parang that time sobrang ano pa ako eh, bata eh. Na parang hindi ako sanay eh. Parang nagbago yung life ko. Na parang sanay ako sa luho, sanay ako sa magaan na buhay. Then the next time, the next day biglang yon nagbago lahat. Pero at the same time, alam ko sa sarili ko na yung pagbabago na yon is naging good way siya for me para matuto sa buhay. And at the same time, dun ko nakita yung The House of Collab. Na kung saan, meron lang naman ako friend na parang nandito sa The House of Collab, na kung saan, siya si Telly Tanyan, if you don't know, si Telly. Isa siyang ano, for me, multi-performer kasi kaya nun kumanta, kaya nun mag-rap, pero kaya din nung sumayaw. Ang galing nun sobra ni Telly. Sobrang idol ko yun when it comes to talent. Nalaman ko yun, nakita ko to, hanggang sa naging fan ako ng The House of Collab, nung season one pa lang, na parang alam ko yun na parang every six p m, pag six p m nagpe-pray kami sa house, pero after nun dumidiretso ako sa laptop ko kasi manonood ako ng episode nila. Kasi nung season one ng The House of Collab, guys, wala talagang two four seven. Wala talagang everything. Ang inaasahan mo lang yung episode nila and yung live nila sa TikTok na may specific time lang. Then after that, I tried na parang, pwede ba ako dyan? Kaya ko ba yan? Hanggang sa nag-audition ako. Hanggang sa naging apprentice ako ng season one, then nakapasok ko ng season two. Then pagpasok ko ng season two, grabe din. Ang hirap pala na parang pagsabayin mo yung pangarap mo and at, at the same time yung passion mo. Kasi passion ko mag-content eh. Passion ko mag, alam, or parang that time passion ko gumawa lang ng gumawa ng content na nagpapasaya sa akin. Pero at the same time, I need to achieve my goal na kailangan ko magtapos ng pag-aaral kasi ang key for me na payagan ako dito ng parents ko, magtatapos ako ng pag-aaral pero hayaan nilang gawin ko yung, kag-, hayaan nilang gawin ko yung gusto ko sa buhay ko. Pero at the same time, The moment na nandito ako, since twenty twenty-two ako pumasok, which is March, March, March thirteen, twenty twenty-two, na kung saan nandito kami for three months, sobrang bago. Wala pa, guys, wala pa nang that time si Mama Carla. Parang ano pa noon, madami pa kaming noise complaint, pero ang dami din nagbago, ang dami, ang dami kong nakilala. First time ko yon kasi guys, sa buhay ko, hindi talaga ako pinapayagan ng parents ko, even ng lola ko. Parang lalabas pa lang ako ng pinto, sasabihin na sa akin, ano na naman, sige na naman pati ganyan. Alam naman natin mga parents natin eh, sobrang protective lalo na pag babae ka. Hanggang sa dumating yung time na na-explore ko yung bagay na hindi ko alam na parang kaya ko pala. Siguro sa, sa loob ng tatlong taon ko dito sa TheHouseOfCollab, I've learned a lot. Na kung saan na parang, if you want to be successful talaga, surround your surroundings with successful people para ma-adapt mo kung ano yung ginagawa nila and mindset nila. Kasi ang hirap naman na i-adapt mo yung paligid mo pero alam mo naman sa kanila na, na isa rin sila sa mga taong hindi pa successful. Kaya for me, lagi akong nakikinig kay Sir J V, actually kay Sir John. Si Sir John, isa siyang factor for me talaga din na para mapakita sa akin kung ano ba talaga yung gusto ko in life. Na parang, ano ka ba talaga as content creator? Kasi hindi naman pwedeng parang, yes, we're doing content, pero the thing is, yun ka lang ba talaga? TheHouseOfCollab, itong reality show na to, madami tong tinulungan, madami tong nagabayan, at isa na ako doon na masasabi ko na parang, most of you guys telling me or asking me, bakit ako nagsistay? Why, Zyra, wala na yung mga kasama mo, pero nandyan ka pa rin, hindi ka ba nananawa? No, hindi ako mananawa sa isang bagay na nagbibigay sa akin ng oportunidad. Guys, TheHouseOfCollab is a house of opportunities na kung saan na nandyan na. It's up to you na lang if you're gonna take it or not. Spoon-fed na kami dito eh. And for me ah, mas lalo pa ako nagiging better and better when it comes to being a content creator, to be looking forward to be an artist. Kasi sa TheHouseOfCollab, di ka lang naman tuturuan para gumawa ng content eh. TheHouseOfCollab teach you paano mo malaman kung gaano, kung gaano nga ba kahalaga yung ikaw as a content creator, kung gaano ka kahalaga pag gumawa ka ng content sa isang brand, yung hindi ka naaabuso. TheHouseOfCollab teach you how to earn. And TheHouseOfCollab teach you how to put your real followers to real numbers. Kasi ang hirap naman na mayroon tayong million followers. Pero wala naman tayong million in bank, 'di ba? Kaya nga sabi, lahat ng pwede mong pagkakakitaan as a content creator, ibibigay sa'yo ng TheHouseOfCollab. Like now, we're having a challenge being uh, here in poolside area. Kung makikita nyo to sa episode, guys, we're having this kind of challenge this week na survival. Na kung saan tuturuan ka din naman talaga ng TheHouseOfCollab na parang lumabas ka naman sa comfort zone mo, sa safe zone mo. Kasi sometimes, yun yung nagiging reason eh, kung bakit talaga napupunta sa delikadong sitwasyon. Kaya, Kung tatanungin niyo ako bakit ako nagsistay, simple. Dito ako mananalo. Dito ako aasenso. At dito ako aangat. And again, if you wanna know me, if you want to know me more, just comment down below and sasagutin natin ang mga tanong niyo.